Nasa ati puli linya ngayon si Kaobet Martin kasi magmula po ng Enero hanggang itong today ha, ang inabot na po na dagdag na presyo per liter ha sa ating pong gasolina, particularly po diesel actually ay halos 20 pesos na ha. Ganun po kalaki nang iniumento sa presyo ng petrolyo. Meron silang petisyon para sa karagdagang pumamasahe at ilang alamin kung kumusta na ito. Tanong kanilang balak ngayon, sa mataas po ito, 270 practically halos 3 pisong patong sa diesel today. Kaobet, magandang umaga po. Ay, magandang umaga Manong Ted at uh, Ma'am DJ at uh, uh, magandang umaga po. Opo, uh, eh, paano ba yan? 270 po today, pero sa pagkikwenta nga po, Opo, ng mismo ng uh, The Philippine Star, eh halos 20 pesos na. Magmula ito, ha, year to date, na naging patong po sa presyo ng produktong petrolyo. Paano kaya? Tama po yan na Manong Ted sapagkat uh, from the uh, January up to this day ay nasa, ang kwentado naman po namin nasa almost 21 pesos na po tayo but hindi po tayo nagkakaiba. Ganun pa man po talagang napakabigat na para sa hamin ng business sector at pang mga pang transportasyon ang halaga ng diesel na ito. Oh, nga. At uh, mabanggit ko lang po manong Ted and Mandy mm. Geno. Meron mm -hmm. kaming pending petition during the last administration itong si former chairman Guadi na yun ang amin petition with prayer na one peso pan provision increase habang mataas lamang po ang presyo ng diesel. Mm -hmm. At uh, binabanggit ko rin po sa kanya at uh, sasabi ko nga sa at, uh, ating mga commuters, ay eh, pangunawa lang po manong kada nang hinihingi wala naman pong ibang pagkukun ng ating mga jeep drivers, hindi ko gaya ng ibang mga politiko natin. Eh, kanya ho nalulungkot ako sa pagkatitong dating chairman, hindi ho inakto ng aming request at uh, hanggang saan na, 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 nailipat na po ng Ganun pa man po, Manong Fed, no? Naniniwala po at malaki ang aking pag sa bagong chairman kaya Tony Bigol Mendoza na Bisingin mabuti ang aming hinaing. at uh, katunayan niya po ngayong alas-tis ay eh, meron kami po sa inyong uh, punong tanggap sa LTFRB at isa po ito sa aking agenda. Mm -hmm. So today po ang inyong meeting po with uh, LTFRB uh, chairman. Ano po ang inyong it itutulak na agenda para po sa kapakanan ng inyong pong hanay mamaya sa inyong meeting? Well, uh, ang dalawa lang po ang agenda ko sa kanya at uh, nabanggit ko rin po ito sa ating kalihim uh, Ohio, si Banoy, na OIC Banoy. Laging po mga, yung pagtataas nga po ng piso na provisional uh, increase, ito po yung ating major agenda sa kanya at pagkat kailangan na po talaga ng ating mga hanay sa big sector, traditional at modern business Nawa nga po nung napakalaki na po na yung tinaas at nuliting kumukman mong TED, wala na po kami ibang pagkukunan kundi dito at si Manong uh, si Manang Elvira naman po ang commuters ko po sila pa na naman din po ang aming mga kahilingan na yan pang samantala at ako po'y nangangako even sa inyo sa inyo na kung mag-normalize na po kami po mismo ay babalik at pupunta ng LTF upang ibalik po sa dati sa po pamasayang dito. Dito. Opo. It, ito ho ay patong dito po sa first 4 kilometers. Uh, across the board po ito, regardless whether uh, uh, modern jeepney or traditional po. Patong sa 750 po ito? Tama po yan. Pero yan po na manong tedo ulitin ko sa uno sa inyong istasyon. Yan po ay sa unang apat na kilometro lang po idadagdag. Hindi na po yung saksi din kilometer para makatulong din po tayo sa ating mga community opo opo patong po ito sa first 4 kilometers wala na po'ng dagdag pa sa per kilometer po na kwentada ano po ng anong umiiral ngayon na matrix po ng LTFRB ah uh, kaobet kung hindi kayo pagbibigyan pwede ba ako maging adelantado po dito ano kaya ang ating pa? inaasahan po sa inyo pong hanay well alam ko niyo palagay ko manong tero, no at uh, man DJ no sa tagal ko na po sa transporto sa so, na, na po ambo ko dito talaga ko po eh, sa pag-ibigunayan -pag po kami na namin gagawin sa bagong chairman, eh, baka humapagbigyan natin kahilingan. At kung hindi naman po, binabanggit yung hindi kami mapagbigyan, eh, kami naman po talagang papunta ng DOTR, hindi na tayo titigil upang uh, mm -hmm. uh, itong pasamantalang sa inclusion na makuha namin. At uh, sa katunayan, Manong Ted, ako ayokong mapinsala ang ating mga commuters, ayokong unang mga pigil pasada na yan. Kanya, mm -hmm dito lamang po sa sitwasyon namin kinukuha. So, mm -hmm. kinu po namin ng problema at malaki po ang paniwala ko na tayo mapagbibigyan dito ng ating mga nasa ahesya, ng ating pamahala. Opo. Sige po. Good to know ano po, na hindi ho na naman ang magdurusa ay ang mga mananakay. Hindi po sa inyong grupo. Po. Ito po bang uh, pasang Mazda? Di ba meron kayong magnificent 7? Totoo ba na lima na lang kayo ngayon? <laughs> ano mo nakakatawa naman po ito mag-visit ang sabi namin. Well, uh, may mga grupo si June na uh, ako mismo ang nag-initiate ng pag-aalis kay Chairman Guadis na sa LTFRB. Eh, ito mga kasamahan ko, eh, dati nagsipir mas gusto na namin mangyari. Habay nung pong uh, kinabukas ang press ko namin, eh, pinagtatawagan ni Mr. Guadis at pinangakoan ng kung ano-ano, eh, doon na, no, medyo nagkahibay walay kami. Pero ako po yung nanindigan, ang gustina, ang alto dapat din ng grupo na kailangan matanggal natin ng to sa sagkat. Una, wala itong kaalamang magpatakbo sa LPFAB. Umaasa lamang siya doon sa mga taong man niya sa tabi niya dahil na siya naman ay talagang uh, kulang na kulang ng pag-aaral dito. Tanong pwede. At ako rin nagtagumpay dyan. Kanya dyan yung aming pag ng grupo. Siguro, at uh, pero aboy, aboy, uh, rin. pero pero di ba ka pero di ba ka obet nung una na itunutulak nitong si Ginoong Guadis ang modernization puring puring niyo siya eh akala ko po man Ted, talagang mahusay at marunong eh bandang uliyo eh, talagang nakita ko wala rin po pala eh hindi naman natin kailangan sa ehensya ang taong umaasalan magdiyan sa mga nakapaligid sa kanya hmm. na hindi naman sinusunod ng kanya mga utos at mm na talagang hindi ko ayoko ko ng mas pero hindi mo naging maganda ang kanyang pamalakot sa LPR. Eh. Um. Okay, sige po. Well, uh, siya ho naman po ay nasa ano ngayon, cooperative uh, transport, no? Uh, transport cooperative something. Anyway, um, Kaobet, uh, yung sinasabi nyo na kapag nag-normalize na ang pres- ng petrolyo, sa ngayon ho kasi, no? Lumalabas po ang average ng diesel, ito ho yung pinakamura po lamang ngayon, ay mga nasa 54 pesos per liter. Opo. Opo. Sa, inyo uh, sa inyo pagtansya, ano ba ang mga normalized na presyo nito, ikapo nyo. Yung pong 21 pesos na itinaas, sa 46 pesos po, manong. Yung, yung benchmark namin, 46 pesos. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. At uh, sabi ko nga talagang ito ito na sa 20 pesos na napakalaki ng kalagas na wawala sa ating uh, hanay ng jeepney. Una, mahina ko ang pasada. Marami nga akong mga uh, problema ang ating mga pinakaharap na mga driver, mga kulin mm -hmm. uli na yan, yung mga mga, mga libre pang sakay tayo na dadaan sa parte ng Quezon City, eh, apektado ang apektado po talaga. Kaya, siguro po, ulitin ko manong Ted, ang DJ, siguro kami naman yung mapagbibigyan ng ating butihin chairman at ang BOTR, dito sa kahilingan na ito. At ito ko hindi naman po pang samantagal. Pang samantala oh. lamang opo. kung mataas ang presyo. Opo, opo. May pahabol na pong tanong si Chacha. Gocha. Yes. Ka Obit, yung 2.5 billion pesos na fuel subsidy na sinasabi ng gobyerno, kamusta po? Natanggap po ba ito ng mga kasamahan nyo dyan sa Pasang Mazda? pong maka nakaraang subsidy, Ma'am DJ, nakatanggap po pero may mga uh, problema pa rin iba na hindi nakukuha ang kanilang uh, fuel subsidy. At uh, yun nga po yung workout namin sa ating LTFRBs bagong chairman na nakuha ng ating mga GP operators drivers mm. yung hindi nakakuha pa ng mga fuel subsidy. Bakit daw? talking of fuel, eh, yun nga po, may problema po, Ma'am DJ, ang LTFRB dahil uh, kanilang uh, uh, ipinoporward sa mga uh, Philippine Bank ang mga dokumento nito, nagkakaroon po ng problema niya sa paglipat na yan. Una nga po, kanya ang hindi Marami na pong jeep niya operator Pag nag ang nagbenta ng kabilang jeep Oo. na, Nakapanga, na iba na po ang may hawak. Hindi po makuha ng mga nakabilang jeep ang card na yan dahil ang hinahanap po ng landmark yung original operator. Isa pong problema yan kanya po ang sinasabi ko nga po, yun eh, agenda rin na po namin, tapos sa inyo, mama, mama, tata, mm -mm. eh, may, may beauty of good of sale, siguro oh. na po ng land bank yan para magamit ang bagong operator ang kanilang fuel subsidy. So, talking obi. of fuel mm -hmm. subsidy, mandis ko yan, no? Oh. Mawalang galang po. Oo. Oh, oh. Ka ang Obe, meron mo mm -hmm. pa simpatas. sige po. Sige po. po. Meron po kasi batas sinasabi niya, kailang mag-80 dollars muna ang presyo ng diesel para ang, uh, ng, ang barrel sa world market para kami maka-enjoy ng benefit of fuel subsidy. Mm. Well, pinag-usapan na po namin yan ang ating uh, office na Secretary Banoy na kami ng pag-aaralan niya. Sapagat sa panong ako ito, mahirap abutin ang 80 dollars per barrel. Eh, para kami nasa mag yoyo kami nito gaya ng Department of Energy na yan nakita nyo at uh, parang ako ay eh, ayokong magsalta ng masama pero nagiging spokesperson so, pa yung mga yan. Ang sinasabi ko naman DJ, paano ang Pag tumaas ang presyo ng petroleum product, ipaliwanag nila kung bakit tumaas. Pag bumaba naman, mm. ipaliwanag din nila sa akin. Pagkat uh, we are innocent about the increase, about the, yung rollback ng, ng kanilang presyo. Eh, ako, nailapit natin sa mga ibang mambabatas natin na revise ng oil regulation law eh, makiyo mga honorable nating uh, na congressman at senator puro hayaan mo kaobit Obet pag-aaralan namin yan, puro pag-aaralan. Wala akong nangyari sa pag-aaral nila yun. Mm -hmm. Kaya ala na kami ibang tatakbuhan pa, kundi makiusap sa ating mga commuters na maunawa nila ang aming sitwasyon. At wala nung pag-uugutan pa ng kita ang ating mga different Okay, sige po. So salamat po ka Obet, uh, pwede hubang ano, uh... Kami po'y makikibalita sa inyo kung ano magiging bunga ng inyong meeting today with uh, Chairman uh, Mendoza. Ano po, uh, para lang po natin malaman kung uh, ano ho ang magiging tugon nitong bagong chairman sa inyong pong kahilingan, Kaobet. Wala pong problema, Manong Ted. At uh, bukas po ang aking uh, communication sa inyo sa inyong istasyon upang uh, aming maibalita sa inyo kung naging maganda at kung um, hindi maganda aming pagpagubay sa ating uh, bagong sewa ng LPF. Ano? Opo. Salamat na marami ka, Obet, at mabuhay po kayo. Mula noon hanggang Bye. ngayon. Obet Martin, salamat na marami. Opo. Enforcement lang po yan, Manong Ted. Enforcement. Enforcement lang yan, Manong Ted. Sa'yo ito. Say no, Enforcement oh, oh. lang po ang kailangan. Yan Enforcement. Oo. Yan sinasabi niya pa rin. Si Obet Martin, Martin, panahon pa nang gising ito. Oo oh, oh, nga. Pa, oh, oh. Eh, grade school ako noon, partner. Oh, 30 years ago. Sige. <laughs> Salamat ka, Obet. Mabuhay ka, sir. Thank you. Thank you, Ka Obet. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. dito na tayo sa True FM. Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami, hanapin nyo lang. True Network PH. Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and Podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So, paano mga kapatid? See you sa social media!